Ano mga laga eh Nak Marvin, saka si Francesca, busin niyo kanin ha. Yan, kain Ano 'yo? Ah, mauubos na yung kanin ni Kuya Marvin ah. Pati kay Nak Francesca, mau na din na. Mau nang sini ini nga. Yan. Ba, diba, mau nang ni Francesca kumain main na, bibles kau pagkain lang sa mga laga. Baby Marvin. Ayan, Baby Francesca. Naubos na yung kanin. kasi Sinak Marvin. Ayan. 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 Yan. Hmm, malapit na si Nakmarpin ah. Francisca malapit na din. Abog na magtapos Ano? Hmm. Yan, na. Ako ah, 'yung marbete, talaga ubos ah. Pati Francesca din, maubos na din ang pagkain, oh. no? Oo si Kuya Marvin, no? Oh. No, oh, tapos na kagad kumain si Kuya Marvin. Na Francesca, malapit na din. Ayan, no? Oh. Hmm. Ayan, si Ayan, si Inak Francesca. Pupo mo muna na ikaw na. Tapos na kagad kumain ko yung Marvin ha. Ah. Ubus ha. Ah. si Francesca, malapit natin maubos ang pagkain eh. Ano? Oh, O. Kaya Marvin o. Oh. Tapos na din o. Oh. oh. Ate Francesca, konti na lang yung kain, no? Maubos na eh. Maubos na eh. Gusto mo ba sabaw na? Ako. Okay. Bigyan natin sabaw. Ayan. Pag maubos lalo ang kanin. Ah. ipan mo nak, mamapasok ka na kasi ano yan eh, yan anak anak ayun, Kuya Marvin, tapos na Ate Francesca na lang, malapit na rin tapos na rin Ate Francesca, oh Kalong. Maubos na si Ate Francesca. Maubos na din yung kanyang pagkain. Hindi na lang, oh. Yun na lang. Practice ka. Yan. Maubos na. Hindi na lang. Sette Francesca, maubos na din, oh. Yan, oh. Hmm. Uubos na. Kunti na lang, oh. Kunti na lang yung... Ano, oh. no? Ayun oh, you know, na rin ak na ko. Hindi lang, maubos na niya. Hmm. Ayan, no? sarap yan eh busog yan ngayon dito talaga yan kain ka agad yan di ba pag ito kuya Lance eh busogin yan eh oh eh sarap pa yan thank you thank you po